Good afternoon po sa ating lahat. So, ito na naman po tayo. Afternoon po. Ito po, ako po gagawa ng test para sa third periodical exam. At the same time po, ay naghugas muna po ako ng mga gamit para sa canteen. So, kung nga pala, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Santos Badillo po. Yan. So, para po ma-update po kayo kung ano po yung mga latest na nangyayari po sa akin pong vlog. So, pagpasensya na po kasi po nagsisimula pa lang po ako. So, bali cellphone pa lang po yung ginagamit ko po. Okay? Cellphone pa lang po yung aking ginagamit. Sana po matulungan niyo po ako na maging successful po itong pagbablog ko po. At saka, baka naman po merong may magandang puso dyan na maaaring tumulong po para maging maayos po yung ating pagbablog. So maraming salamat po at magandang hapon po sa ating lahat. God bless po. Don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel. So Santos Badillo po. Bye po!